Ngayong araw guys, pupuntahan ko si Wannafly sa bahay nila. Hindi ko alam ang mga mangyayari pero bahala na, magpapasama ako kay Daxma. Nakakaramdam na rin kasi ako ng kakaiba.
Lagi pre, may mali talaga akong nakita. Tinan mo ah.
Okay naman po, tita.
Nung pinakilala siya ng ano.
Parang nakakalata ako ha. Parang nakakailang beses ka nang punta dito sa amin. Ano bang meron?
Ay no, nagtinginan sila, parang ano eh, parang hindi seryoso, alam mo yun? Parang wala talagang feeling sa isa't isa. Ay no, hindi masyadong dikit na dikit. Tapos yung holding hands nila, hindi mahigpit. Basta, nararamdaman ko parang.
Pinagkone-connecta ko kasi yung mga pinopost nila guys nung nakaraan nag-iyak-iyakan si Wannafly, diba? Tapos yung mga postura ni Nana de Coco parang hindi masaya. Ayoko na sanang mangialam sa kanila guys o manggulo, kaso nga lang yung nararamdaman ko talagang kakaiba. Tingnan ko sa bahay nila, bahala na kung anong isipin niya.
Sure ka tol, dyan yung bahay nila.
Oo, dito nga pre. Katukin mo na lang.
Ah, video mo ako tol. Ano. Gagi, kinakabahan ako.
Okay lang yan.
Sure ka ah?
Oo. Nandiyan kaya siya?
Ay, di si ano, si Wannafly.
Wait lang po, tawagin ko na po.
Kahiya-hiya man tong ginawa kong to guys, pero kailangan kong isaalang-alang para mawala na yung gumugulo sa isip ko.
Okay lang ba? Mag-usap tayo saglit.
Ay, yung tungkol sa...
Tara, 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 tara.